Yan. Si Chlorella naman po, isa rin po itong isang klase ng lumot na nabubuhay sa mga ilog tabang. Yan, sa mga malilinis po na ilog tabang. Yan, ang benefits po na makukuha natin sa Chlorella ay it can lower blood pressure. Yan. And pwede rin po itong pag-detox ng ating atay, panglinis ng ating atay. Yan, may help improve cholesterol, may help manage respiratory diseases, and acts as an antioxidant and help keeps blood pressure in check. Yan, could enhance your immune system, may enhance aerobic endurance. Yan, sabi pa dito, removes fungi, bacteria, and poison in the blood. Yan, nililinis niya po yung dugo natin kung mayroon mang itong lason sa ating dugo. Yan, highest source of chlorophyll. Yan. So, ganun po yung nagagawa ng Chlorella.